Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa Balagtas, Bulacan. Kahahatid lang natin kay Mrs. sa school. Eto, napagplanuhan natin kasi merong nag-comment na baka naman daw pwede nating i-update etong Balagtas Station Site. And wala tayong makikita sa labas kung anong mga pangyayari. Titignan pa rin natin. Pero doon sa mga madidisappoint kung may pagbabago ba or wala, eh pagpasensyahan nyo na. <laughs> Kasi medyo matagal-tagal na rin natin hindi ito napupuntahan. Hindi ko rin alam kung ano ba nga bang mga nagbago. Samahan nyo ako mga kabubuyog. Lipad tayo dito sa Balagtas Station Site. Yan, nandito tayo sa may barangay Burol First and kalalagpas lang natin ng barangay, ng boundary ng barangay Lungos. Etong binabaybay natin, ito yung part na sa loob ng palengke. Kasi yung palengke doon sa kabila yon, ang dadaanan natin eh yung mismong pamilihang bayan ng Balagtas. Medyo mapapalayo tayo, pero dito kasi mas malapit and karamihan dito dumadaan yung mga tricycle kasi doon sa may harap ng palengke bawal sila, nakaban yung tricycle doon kasi nga siguro para hindi nagko-cause ng traffic, ganyan. Dito natin napili. Nga lang dito kasi ang kinaibahan lang dito sa loob kaysa doon sa labas, eh maraming ano dito, hump, and medyo makitid yung daan, makitid yung kalsada, and pag nag-uulan lumulubog tong parte kasi nga kung mapapansin nyo, ayan yung drainage. Minsan yung mga drainage na yan barado na. Etong binabaybay natin, ito na yung way na pinaka-shortcut. Pwede nating sabihin pinakamalapit na daan. Diyan, matatanaw nyo kung hindi lang na tatabingan itong mga bahay. Sa bandang kanan, nandyan yung Balagtas Station Site. So, yun. O, kung natatanaw nyo, ayun yung bubong. <laughs> Merong lona. Pasadahan muna natin sa ilalim. Titingnan natin kung ano bang makikita na nagbago. Nung nakaraan kasi meron silang itinatayong hindi ko alam kung ano nasa baba, pero parang ano, substation. Yun yata yung tawag doon. Parehas doon sa Bocaue, parehas sa Guiguinto, may merong substation. And lahat naman yata ng station site eh merong substation. Sila yung nagdi-distribute ng power. Magdi-distribute pa lang pala. Magdi-distribute ng power para doon sa ikokonsumo ng ating tren. Yan. So, nandito na tayo sa... Oh, ito pala gawa na oh. Yung kalsada kasi na to, dati ginagawa. Ilalagay ko yung link nung huli natin to na-update. Ginagawa to. So, dito, masyadong matraffic sobra. And yan. Yan ang tanaw dito. Doon, no entry daw oh. Yan. Yun, hindi ko alam kung substation yung tinatayo dyan sa ilalim As of now, wala nang activity. Wala tayong nakikita. So, U-turn tayo. Punta tayo dun sa ating spot kung saan natin pinalilipad lagi si Bubuyog. U-turn tayo dito. Ang traffic ngayon dito, moderate na siya. Hindi na masyadong mahaba. Unlike nung nakaraang taon, sobrang traffic talaga dito. Ayan, nasa left side natin, iyan ang Balagtas Station Site. And yun, nakikita natin, mga nagbi-meeting na sila. Pagbibigyan lang natin yung nag-comment sa atin nung nakaraan dun sa Calumpit Station Site. Shoutout sa'yo, sir. Eto na, napagdesisyon na natin dito naman tayo pumasyal kasi ako rin na-curious eh kung meron nga bang pagbabago. Tingnan natin. Bubuyog, lipad na.
Yan, naliparan na natin mga kabubuyog ang Balagtas Station Site. Anyways, shout out sa Alpha Mart, Burol First. Dito lagi ang ano natin, spot natin kasi dito safe tayo, saka walang iistorbo sa atin, walang mag-usisa, ganyan. <laughs> Mahirap kasi nakaka-distract pagka nasa taas na si Bubuyog tapos may kumakausap sa'yo. <laughs> Suplado. Palabas na tayo dito, papunta na tayo ng MacArthur Highway. Ito yung pinaka main road kung manggagaling kayo ng doon sa station site ng Balagtas. Dire-diretso lang to. Ang tagpos nito is Petron ng Balagtas ng Burol First. And ayan yung tower, inikutan natin kanina. Shout out kay Kamsat ni Eds. Makakakita ka na naman ng umiikot sa tower na bubuyog. <laughs> Kakanan tayo dito, pauwi na. Ang assessment ko lang doon sa Balagtas Station Site, hindi ko sure pero parang tapos na yata siya. Kasi nung sinilip natin mula, pinababa ko doon si Bubuyog sa mismong tapat ng entrance ng tren, malapit sa may viaduct. Nasa 20 meters na yung altitude niya. Medyo nakakakaba kasi nawawala-wala yung signal na pag mababa. Halos wala akong nakikitang gumagawa. Although kanina, nung bago natin liparan, may mga nakikita tayong mga nagmi-meeting, ganyan. Hindi ko alam kung katulad dati, pinagagalitan ni engineer. <laughs> Gawa-gawa ng kwento. Sa labas naman, yung exterior naman ng Balagtas Station, halos kabuuan niya tapos na. Siguro may mga pinapa-finalize na lang. And soon, sana makita din natin yung kalooban, yung loob ng mismong station, kasi doon natin makikita kung tapos na nga ba, kung kumpleto na nga ba yung mga gagamitin doon, yung mga anong tawag doon? Basta yun, yan. Napagbigyan natin yung isang subscriber natin na sana naman daw ay makuhanan yung Balagtas Station site. So, yun, sana happy siya. <laughs> Ako din, masaya kasi maganda yung sikat ng araw, saka maganda yung, sigurado ko na maganda yung kuha ni Bubuyog kasi kakampi natin yung araw dyan sa magandang shot ng camera, ganyan. So, hanggang dito na lang mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumamang paglipad niya. Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.